Dead on arrival sa ospital ang 27 anyos na lalaki matapos itong mahagip at mabangga ng isang closed van sa kahabaan ng Barangay Unzad, Villasis, Pangasinan madaling araw kahapon. Kinilala ang biktima na si Ronnie Rosario na residente ng Barangay Laraglarag, Malasiqui, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, bago mangyari ang aksidente ay minamaneho umano ng biktima ang isang kulong-kulong patungong silangan. Bumaba umano ang biktima upang ayusin ang kadena ng kanyang kulong-kulong. Habang kinukumpuni ito, aksidente itong nabangga ng paparating na closed van.
Base din sa kwan, sa findings ng doktor nung dinala, kasi dead on arrival, intoxicated tong driver ng tricycle. Prior sa incident, itong driver ng tricycle bumaba para ayusin sana yung tricycle niya. Hindi niya inaasahan na may paparating palang close van. So nahagip siya. Kaya tumilapon siya. Sobrang ingat daw niya according sa driver ng van. Kaya lang nung hindi niya napansin na pagbaba, eh malapit na nung van kaya hindi na niya naiwasan.
Nagtamo ng iba't ibang sugat sa katawan ng biktima na dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Hindi naman nasugatan ang driver ng closed van. Ikinagulat naman ng mga kaanak ng nasawi ang nangyaring aksidente.
Yun naman ang lagi namin bilin sa kanya, sir. Pag nakainom na, huwag na siyang lakad ng lakad, matulog na lang siya para safe siya. Ganun, ganun ang ugali niya. Pag nakainom, alis ng alis. Dead on arrival, sabi na daw dun sa ospital, sir, wala nang magawa. Sabi ko, kung ano man yung mangyari kako sa patungan doon kami sa Villasis, kung ano yung pag-uusapan nila doon, di, sana dumaan sa magandang proseso na para hindi na tumagal.
Sinisikap ng news team na kuhanan ng pahayag ang driver ng closed van. Patuloy ang isinasagawang pag-uusap ng dalawang panig ukol sa mga danyos at gastos sa nangyaring insidente. Muli namang nagpaalala ang pulisya sa mga motorista.
Kung magdra-drive sila, huwag silang iinom kasi hindi natin alam yung darating na aksidente sa kalsada. At saka yung mga inosente sana na mga driver, eh madadamay.
Lester Narag, Balitang Solid North.